Naliligaw ako mga idol. Kailangan ko na rescue. <laughs> Naiwan kasi ako dahil may mga taong naghihintay dun sa port ng Iloilo. So kailangan ko silang stopan at hindi naman din ako mapapakali kung hindi ko sila stopan at makapagpa-picture sa kanila. Lagi na lang ganito. Kung lagi ako hinintay, lagi akong maiiwan talaga, promise. Wala kasi akong maps dahil yung lalagyanan ko ng phone na kay Hammerman. So Hammerman, kasalanan mo talaga to. Hindi ako makapaglagay ng cellphone sa motor dahil wala akong lalagyan ng phone. So ngayon, nagtawag na ako ng rescue kasi baka maligaw ako or malate ako.
At eto na nga mga idol, dumating na si Motodoc. Big thanks and big shoutout sa'yo Motodoc sa pag-rescue. 2 kilometers away na lang naman. Ayoko lang maligaw dahil baka ma-late ako sa pupuntahan ko. Medyo marami kasing likuan at medyo maraming intersections kaya nagpasundo na lang din ako para mas sure kung saan ako pupunta. At habang nagra-ride tayo, syempre may naiisip tayo mga bagay-bagay. Naisipan kong mamprank na naman. So here it is. Panoorin nyo tong video na to mga idol.
Hindi na tayo priority sa ride, di pa tayo priority dito.
Nako, ayun na nga. Hindi na daw priority sa ride. Hindi na daw priority dito.
Pag dito hindi.
Walang priority, oh.
Walang priority. Makabalik na Maynila.
Plus one, plus one din.
Wala, hindi obra yan.
Million miler ka pa.
Hindi na tayo priority sa ride, di ba tayo priority dito, no?
Hindi na ka priority mag-photo op eh.
May rides ba tayo?
Ba't ganun ah?
Kakatapos lang.
Tapos lang, naiwan nga po ako eh.
Nice.
Uy!
Uy!
Tama na yan!
Ganun.
Pinapansin.
Lumalay.
Walang plus one. Ganda ng Iloilo, no?
Sobrang ganda sa Iloilo. Pero mas maganda kung di ako naiwan.
Hindi niya naririnig ah.
Hindi ba
Naririnig niya?
Hindi, hindi pa, hindi pa. Mamaya, mamaya, mamaya.
Naririnig niya. IDOL MOTO. Naiwan sa SM Iloilo.
Sarap magpakita.
Sarap mag-ride dyan.
Mapipil mo talaga ang lakas ng ano yan, MT-10.
Sarap talaga. Huwag ka lang maiiwan.
Mabilis yung motor mo pero wag ka lang maiiwan.
Gusto mo? Maiwan. Maiwan.
Ayoko na. Sawa na ako maiwan.
Oo. Nasa tamang tao ka naman.
Ngiting-ngiti ka. Di ba may sasabihin ka kay Abby?
Ano yun?
Sabihin mo na.
Ano? Iniwan niya ako?
Iniwan ka na. Sige na, sabihin mo na.
Tapos.
Tapos ang laban.
Huwag ka na magparinig dahil si Abby naman yung pinaparinggan mo.
Ha?
Si Abby naman yung pinariringgan mo.
Hindi nga ako nagpaparinig eh.
Ha?
Totoo yun.
Sorry na!
Ha?
Totoo yun.
Yung hindi priority, yun pala yun.
Ano
Layo tayo, baka madamay kami.
Pasok nga ako dun eh.
No?
Pasok din to eh.
Sorry na, idol.
Pasok na rin sa picture eh.
Sorry na.
Lalayo ako sa Hilux ako eh. Baka madamay ako dyan.
Sabi sa aeroplano, hindi po pwedeng priority. Ay, sa ride, di na priority. Hanggang dito ka na.
Sabi ko na eh. Yun, nararamdaman ko na yun dito.
Sorry na.
Sabi pa niya sa akin nung una, oh, hindi kita iiwan, basta tayo lagi magkasama.
Sorry na!
Wala. Tapos iniwan ka kahapon.
Ah, yun, lumabas na.
Iniwan ka kahapon.
Ending. Ending ako na lang pala, wala na akong kasama.
Sorry na, idol. Patawarin mo na ako.
Hindi, okay lang.
Uy, huwag ka na magalit!
Next time ako na mag-marshal sa'yo, idol. Ako na magma-marshal.
Eh,
Hindi, parang next time ako na yung magmamarshal.
Sana.
Kasi ako kahit sinong kasama ko sa ride, pag alam ko may naiwan, di ko iniiwan.
total naghagad ka naman na nung first trip, di ba?
Oo, di ba? Naghagad na rin naman ako.
Nanginginig yung luha ko.
Mm.
Sorry na. Sorry na, idol.
Pwede na ako maging ano, hagad. Ako na lang.
Minsan lang magganyan si ano.
Kasi minsan, pagka nakita ko, ay, may naiwan. Talaga hintuan ko yun, di ko iiwan yun.
Mm.
Ayun.
Hindi, sinabihan ko na si Abby kahapon. Sabi ko naiwan, ano, wala si Jem, wala si Idol.
Sabi ko, hindi nila ako hinahanap sa ride.
Siyempre, hinanapin yan.
Kaso nasa Hilux tayo.
Huwag mo nang katungan! Ito na nga, guilty na nga!
Kasi nasa Hilux tayo eh.
Nasa Hilux ba kayo?
Oo, Hilux kami.
Pero kung ako sweeper nun, lahat yun hinintay ko.
<laughs> Oo, tama.
Gano'n naman ang ano eh, ng duty.
Yun ang trabaho ng sweeper yun.
Duty ng sweeper. Hinihintay.
Dapat minimake sure na wala naiiwan.
Sorry na. Sorry na, idol.
Pwede na rin nga ako mag-sweeper eh.
Oh. AKA leg one.
Next time ako na, oo. Next time, leg one ulit. Oo, ako na mag-sweeper. Kasi lahat hinihintay ko eh. Wala ako naiiwan.
Huwag ka na kaya mag-vlog. Mag-gano'n ka na lang. Sweeper ka na lang every time.
Sweeper.
Pwede.
Pwede, oo.
Bago-bagong career.
IDOL MOTO, sweeper.
Oh, <laughs> idol sweeper.
Kasi total concern naman ako sa mga tao, sa mga kasama ko.
Hmm.
Pag concern ka, hindi mo iiwan yun.
Yeah.
Lalo pag may usapan kayo nung una. Di kita iiwan. Sige, kahit mauna sila, sabay tayo, walang iwanan. Ganun.
Saan? Yan talaga.
Ayun, ending na iwan.
Dahil na-ending, naiwan.
Ang bilis nga ng motor mo, naiwan ka naman.
Naka MT-10 SP ka pa.
Naka-MT-10 SP ka, pero yung motor mo, mabilis, pero naiwan ka.
Naiwan.
Oo.
Oh.
Hindi mo kasi kabisado yung daan.
Oo, hindi ko kabisado. Tapos, ang pinakamahirap na ginawa ko kahapon, di ba naka-MT-10 SP?
Hindi ka pa inanap.
Mm.
Nagmamotor, ang bilis. Gusto kong i-enjoy yung daan.
Mm.
Ang ganda ng daan eh.
Mm.
Pero kinukuha yung cellphone dito para sa Waze. Hirap nun!
Oh, dalawa.
Dudukutin mo yun!
Mga ganun ka, oh.
Wala.
Eh, ang daming likuan pala. Ang dami nilang lilikuan. Hindi ko alam kung paano liliko.
Paano kung Paano kung
Hello po. Huwag niyo po akong iwan ah.
Takot na maiwan eroplano?
Oh, baka maiwan din ako. Masakit maiwan eh.
Talaga.
Wala.
Pag di ka priority, ganun talaga. Medyo masakit.
Pakibilisan po yung ano dyan, ah. Baka po na.
Bibiro pa si Abby, kala mo seryoso na.
Sorry na nga.
Bibiruan. Nakukuha niya pa magbiro, no?
Di, okay lang. Di ko lang matanggap na ikaw nang iwan sa akin.
Sorry na, Jem.
Siguro kung
Tatlo lang tayong babae no, sa ride.
iba matatanggap. Eh, nag-usap kami. Kaya nga siya kasama dito kasi nirequest ko talaga siyang kasama.
Oh, actually.
Diba? Ay, si Abby, pag si Abby yung kasama, hindi ako iiwan. Yung papalay ng iwan.
Wala.
Sakit din. Ngayon lang nag-sink in lahat eh.
Kahapon wala.
Kahapon kasi medyo marami pang tao, hindi ko pinaparamdam sa kanila. Ganun.
Fly high. Understand.
Sakit maiwan. Lalo sa ride, group riding. Sa group riding, hindi pwedeng may maiwang isa, di ba, sir?
Ano?
Number 1 yun.
Kaya nga group.
Kaya group, kasi group kayo aalis, group din kayo makakarating. Kung sana nag-solo riding na lang pala ako. Next time, re-request ko. Basta may ways ako. Makakarating ako sa Paroro.
Di ba may gustong sabihin sa'yo si Abby?
Sorry na nga.
Di, okay lang.
Sorry na, Jem. Sorry na, idol.
Baka may explanation ka daw kung bakit nangyari.
Ah,
Nag-aantay siya explanation eh.
Baka yun yung gusto niyang marinig. Ano bang side mo?
explanation. Actually, hindi talaga napansin. Hindi ko talaga napansin. Na naiwalay ko.
All throughout the ride, di niyo ako hinanap.
Ah, <laughs> hindi talaga.
Hindi, hindi talaga.
Sakit yun, di ka hinanap.
Asan ba si Budoy? Magpaliwanag ginawa dito.
Makahanap nga ng medyo makakasama sa ride ng hahanapin ako.
Ayun na.
Sakit yun, mag-wheelchair na nga lang ako.
Para di ka maiwa, wheelchair ka na lang.
Hindi, joke lang yun.
Tayo, nanginginig na yung luha ko.
Pinaprank lang kita.
Iiyak na eh.
Kanina.
Iiyak na eh, oh.
Pinaprank lang kita.
Iyak ka na. Iyak ka na.
Iiyak na eh.
Pinaprank lang kita, joke lang yun. Ba't ka umiiyak?
Iiyak na eh. Lagot ka.
Joke lang, joke lang yun.
Nadali niyo si Abby.
Joke lang yun, joke lang. Hindi, mahal ko to. Kaya nga ni-request ko to eh.
Utusan lang ako, ah.
<laughs> Hindi, understandable yun.
Kaya pala binibiro natin kanina, no?
Minsan, <laughs> hindi, understandable. Joke lang, joke.
Dito na, oh.
Prank lang yun.
Prank success! Umiyak!
Success!
Ang galing, ang galing.
Pinaiyak eh.
Galing ng mga gatongero.
Mukhang makagatong naman kasi to. Gatong.
Kasi dedicated yan sa ano niya,
Hindi, oo, dedicated.
Ba't umiyak ka?
Kaya, <laughs> hindi, sa panggagato. Professional na kami dyan.
Ba't umiyak ka?
Nangingilit eh, ha?
Ba't umiyak ka?
Hindi kahapon pa kasi yun. Dahil hindi ko matanggap yung naiwan.
First time din talaga.
Hindi, hindi, joke, ano lang yon. Usual naman. Normal to, ah.
Kaya nga ginagato ko eh.
Hindi, normal to. Normal. Hindi, mahal ko to si Abby. <laughs> Okay lang yon. Ano ka ba?
Ay!
Kaya hindi na pa ako ginaganon eh.
Thanks eh.
Okay lang yon. Normal to sa group riding na may mga naiiwan, ganun.
37, ano?
Hello po.
Hindi sinabi.
Muna ng 10K. Abby, are you okay? <laughs>
Ikaw nakatulog eh.
Hindi ka nakatulog.
Hindi nakatulog.
Hindi nakatulog.
Hindi, okay lang yun. Ano ka ba? Okay lang yun.
Sorry. <laughs>
Understandable naman. May mga group riding naman kasi talaga na understandable na minsan maiiwan ka talaga at i-expect mo na maiiwan ka talaga.
At walang buhay.
Kaya kasi sinabihang rider eh.
Hindi, ano, tawag dito, mahirap kasi na nag-e-expect ka tapos nagde-depend ka sa mga kasama mo pagka group riding.
Oo, depende.
Kailangan, kaya mo rin yung sarili mo.
Handa ka dapat sa kung ano man yung mangyari, oo.
Yes. Dapat ready ka. Hindi pwedeng pag sinabing group riding, nakadepende ka lang sa mga kasama mo.
Mm.
Kasi as a rider, kailangan ikaw din. Alam mo yung daan, alam mo yung pupuntahan.
Mm. Mm.
Di pwedeng lagi ka nakadepende sa mga kasama mo kasi, oo, in-apply ko naman.
Kaya i-apply mo yan sa'yo, idol. Tsaka sa akin.
Nakabalik naman ako, di ba?
Nakauwi siya.
Oo, nakabalik na, ayun nga.
Safe.
Nakabalik ako safe.
De, gusto ko lang talaga namin paiyak.
Prinank lang talaga kita.
<laughs> Yung kanina, dito na siya kanina eh.
<laughs> Tumuloy.
Tumingin ako, tutuloy ito.
<laughs>
Eh, nung umiyak, wala na.
<laughs> Umiyak. Wala na.
Love namin to si Abby. Nirequest talaga namin to na makasama.
Ikaw ah. <laughs>
<laughs>
Ano masasabi mo kay IDOL MOTO?
Ay na. Ha?
It's a prank.
Kala ko hindi ako madadamay sa prank mo, nadamay pa ako.
<laughs> Nagkaroon ako ng chance eh.
<laughs> Papanood ko lang eh.
Nagkaroon ako ng chance. Hindi, magaling to pag naghanap kayo ng mga ka-riding buddy talaga. Oo, agad talaga to.
Agad for rent yan eh.
Lahat tataboy niyan ba, para makadaan kayo.
Kahit nga bus tsaka truck, sabi niya.
Oo, ginaganon. Oo, ginaganon niya.
<laughs>
Parang Iron Man eh. Stop,
Pwede na to.
Stop!
sabi.
Hindi, pwede na.
Stop!
Pwede na mag-HPG to eh.
Oh, pwede.
<laughs> Sa mga, ay, may mga naghahanap ng motorcade, mga hagad. Pwede to.
<laughs> Sideline.
Sideline! Pag kukunin niyo po ako, ito ha, motorcade.
Ah,
Pag kukunin niyo ako, kailangan kasama si Abby.
matik na po yan, oh. Hindi po siya iiwan ulit na ni ano.
Hindi pwedeng pagka nag-motorcade, wala si Abby.
Ah,
Kailangan may Abby ako para meron akong hagad.
agad eh. Thank you.
Thank you.
<laughs>